Bago tayo magtuloy-tuloy, no, yung nag-comment dyan sa, sa comment section na uh, isang galit na galit na para bang akala niya tinitira ko daw yung si Mister Mark Yulo. Hindi ko tinitira si Mister Mark Yulo. Ah, kung napuna ko siya doon sa isang live ko na isang araw na sinabi ko na huwag niyang patulan yung mga basher at yung mga nag-uudyok sa kanya na lalong ikagagalit ni Carlos, hindi po yan paninira. Ito po ay suggestion. Kasi may ibang, ah, klase po ng pag-criticize sa kanila. We have constructive criticism at meron po tayong tinatawag na destructive criticism. Yung constructive, ito yung sa palagay ko, ginawa ko, na sinabi ko na yung mga portion ng mga, ah, bahay nila na magulo o ano, hindi na dapat yun ipakita sa social media. Alam mo kung bakit? Hindi na sila ngayon ordinaryong, um, mamamayan, kundi di, ay, yung pamilya nila ay, ah, isa ng tinitingala dahil dun sa mga achievements ng mga anak niya. Kahit ano pa man ang nangyari, meron pa rin dapat silang ipribado sa buhay nila kasi si, si Carlos ay titulado na at saka yung mga ito pang si Eldro nag-uwi na naman ng apat na medalya at yung anak nilang si Eliza at yung anak pa nilang panganay na si Joriel na isa ring instructor sa gymnast, yun yung sinasabi ko. Hindi po paninira yon o pang-distract, kundi that's a constructive criticism na baka sakali makarating sa kanila at maayos, maiayos at wag nang pumatol sa mga nasa live na makakapag-trigger lang lalo ng kanilang conflict. Nakikialam tayo sa pamamagitan ng pag-suggest sa positibong, ah, pag-udyok sa kanila na baguhin. At piniim ko naman yan si Mark, kaya lang hindi nga kasi ako niya friend. Kasi kapa-follow ko lang sa kanya noon at meron tayong tinatawag na spam messages at wala namang panahon tong mga to na pamilyang ito na napaka-busy to check their spam messages. Kaya maaaring nandun sa spam. Pero anyway guys, um, sige, para um, maano tayo, mag-iba yung timplada ng aking mood. Ah, panoorin na lang natin dito yung isa sa mga anak ni, yung, ni Mark Yulo na tinatawag niyang my golden boy. So let's watch this guys.
Mama, thank you so much po sa pag-alaga at sa walang sawang suporta. At sa, you know, pagtitiis sa akin kahit na ako yung pinakamakulit, kahit ako yung pinakapasaway. Maraming maraming salamat at hindi ka gumive up sa akin. Ah, makakamit din natin pangarap natin, ma. Actually, nakamit na natin. Masaya tayo.
Tagos sa puso si Eldrew magsalita. Nakamit na nila yung tagumpay. He is consistent talaga sa kanyang mga statement. Kahit doon sa first part ng kanilang interview with, uh, Sir Julius Babao, na hindi kailanman yung gold medal ay, ah, nag-iisang tagumpay sa buhay nila, kundi ang pamilya niya. Kumbaga, ah, bonus point na lang yung mga medals na nakukuha niya. Ang pinakatagumpay na meron siya ngayon ay ang buo sila. So, you know, mahirap magkumpara kasi sabi ko nga kahapon, no two bro no two brother is alike o no two people are alike o are the same. Pero dito, no, makikita mo na sa pamilya, an-, um, no matter what talaga, meron talagang mag babawi, meron talagang babawi sa mga, ah, pagbagsak nila nung mga way back two months, three months, mag three months ago na, na halos bagsak sila doon sa kanilang emosyon, sa kanilang yung well-being nila na apektuhan dahil sa mga batikos, kabi-kabilaan. Pero eto, sabi nga nila, if there is a rain, there is a rainbow. After the storm, there is always a rainbow. At, ah, nagkaroon man ng storm yung buhay nila nung, ah, lumabas yung mga issue between Missus Yulo and his first son, eldest son, Carlos. And that was a very, very strong storm na nangyari sa buhay nila sa palagay ko. And after that, there is a rainbow. And the rainbow is this. Itong pag, ah, pag-shine up ni ano, ni Yulo Eldrew sa kanyang mga interviews and even sa kanyang, ah, pag-project sa social media.
Napaka-smart boy. Sana ay hindi niya baguhin yung kanyang mga statement o I mean yung kaniyang pagmamahal sa kanyang mga magulang at sa mga taong naniniwala sa kanya. Dahil from now on, o mula pa naman nung maliit pa siya at nagsha-shine na sa gymnast, hinahangaan na siya ng mga tao. Kaya dapat anuman yung tagumpay na makuha, manatili siyang nakatapak sa lupa para makita natin yung totoong tagumpay. Alam mo, life is a choice, happiness is a choice. Kung ang pinipili mong buhay ay yung buhay na walang katahimikan dahil hindi ka tinatantanan ng mga social media, lalo na si Chloe, parang ayaw yata piliin ang masayang buhay. Dahil ano, puro ano eh, puro batikos ang, puro patol kasi. Itong couple na to, mukhang ayaw nila piliin ang masayang buhay, lalo na itong girl, lalo na siya. Alam niyo kung bakit? Kung pinipili sana ni Chloe na maging masaya, hindi na siya patol ng patol sa mga tao sa social media. Lo-, like yung no, si Miss Ai Ai, binatikos niya talaga at, uh, sinagot-sagot siya nung anak ni Miss Ai, dinidepensahan ni yung anak ni Miss Ai Ai si mama niya. Sumagot din siya talagang, di ba? So, parang pinatuya, pinatunayan lang niya talaga na siya yung nag-post na about mamang. Ah, pinatunayan niya talaga na siya yun. Nandito pa ba yun? Eh, ito yata? Ayan o. Ano? This one. Back to you, mamang. Not to make fun of your, uh, situation, but what you do to others will come right back at you ten times. It's just the universe law. Alam mo, sinagot siya dyan ng anak ni Miss Ai. So, sinagot niya rin. So, pinatunayan niya na siya y-, yung kanyang patama ay si para kay Ai Ai, uh, de las Alas. So, kung ang pinipili mong buhay, Chloe, ay buhay na ganito lagi, pabida sa social media, pabida ka sa mga, kunyari, parang masaya pa kasi siya eh kapag, kapag, ah, binabalatan na siya sa social media ng mga tao, parang mas happy siya doon. May mga personalidad o mga taong ganun na mas happy sila sa pagbatikos, lalong inaasar. And that is her choices. At dito naman tayo kay Miss Angelica ha. Ito ang napansin ko kay Missus Missus Yulo. Mula noong ah, inulan siya rin ng mga kabi-kabilaang batikos sa social media. Ito lang ang nap- magandang nangyari sa buhay niya. Pinulot niya yung mga mabubuti, tinapon niya yung mga masasama. Kaya look at her now. Kapag sinagot siya, ito yung gusto kong mangyari na hindi dapat gawin ni Mark Yulo. Ito, oh, ganito dapat ang pagsagot sa social media. Ito, ah, triggering question ito, live ito, live. At paano niya sinagot. Ito yon.
Benzaib Goldie. Sinong Goldie po? Musta si Goldilocks? Ayun, nakatayo. Meron pa din ditong branch ng Goldilocks malapit sa San Andres, Malate. Charis!
Hmm, gano'n na siya ngayon. 'Di ba nabago na mula dun sa kanyang high emotion na laging you know, parang 'pag sumagot siya noon parang napaka ano, na parang galit sa mundo. Pero ngayon dahil doon sa mga pagpuna at yung mga puna na kanyang natanggap ay kinuha niya yung mga mabubuti at tinapon niya yung mga sas- masasama. Ito na siya ngayon. Marunong na siya mag, ah, balanse ng mga taong nagti-trigger sa kanya sa live. Kung paano sila sagutin na hindi na masasaktan yung kanilang anak. At, ah, eto, ah, last na lang i-slide ko 'to na yung commentary naman niya sa anak niyang si Eldrew.
Yes po, Miss Evangeline. Ano, Tech Run. Yung inano namin. So, bago pa siya maipalabas, kami muna ang unang nakapanood. Nakaka-touch yung mga sinabi. Ay, opo, totoo yan. Clingy kasi si Eldrew eh, sobra. Sobrang clingy ni Eldrew. Kahit nasa mall kami, inaano ko niyan at ako kinakarga. <laughs> Halik ng halik. Nakakahiya. Baka mamaya sabihin, cougar ako. <laughs> Good morning po.
So live yan kahapon ni Mister Mark Yulo na siya yung, ah, nag-handle, pero account ni Mister Mark. So gano'n na siya ngayon sumagot at nakita niyo less stress na siya. Hindi maalis sa isang ina na nag-aalala sa anak dahil kahit papaano, kahit naging suwail ang kanyang isang anak, hindi yan maialis sa puso niya na anak pa rin niya yun, nasasaktan pa rin siya. Pero, ah, kahit papaano sa kanyang, ah, look ngayon, nakita natin na moved on na siya at, ah, Kung ano ang dumating, tatanggapin niya. Like kung uuwi yung anak niya, open naman siya kasi anak niya yon. Kahit nga mga kriminal yung mga anak, 'di ba? Yung mga gumagamit ng mga pulburon, kapag umuuwi yan sa bahay at gustong magbago, tinatanggap ng mga magulang kasi magulang sila. And, uh, yeah, waiting for the new update na sana magparamdam itong, ah, anak niyang panganay at magkaroon na sila ng ano, yung anak niyang lalaking panganay ha, na magkaroon na, na matuldukan na yung kanilang mga tampuhan dahil na uh, less, ano, one month more to go, Pasko na. At hindi sana antayin yung mga occasions. Alam niyo, pag hindi ito sumipot si Carlo sa Pasko at New Year, which is very, very important, one of the important occasion ng mga Filipino as we celebrate the Christmas. Dahil isa ito sa mga kultura natin at pananampalataya na sineselebrate natin ang kaarawan ng Panginoong Hesus. Kapag hindi pa ito si Car- Carlo sumipot, naku po, lalong babaha yung mga batikos na naman ng mga tao sa kanya. Kasi abangan na natin, hulaan na natin. Naku, Pasko, nag-New Year, wala pa rin Carlos na nagpakita. Pero kasi parang feeling ko okay lang sa kanila. Parang ang tigas talaga nila. Matigas na matigas na talaga ang puso nila, and that's because of the Golden Girl. Kaya sila, ah, nagiging, ah, ganyan, nagiging bato ang puso nila. Pos, ah, well, eh, that's the life that they want to, you know, they want to live. Life is a choice. If you if you want the life that, uh, God is with you, you are going to, uh, you are not going to harden your heart. Pero kapag ang buhay na gusto mo na punong-puno ng puot at hinanakit, that you are living on, you know, on that misery life. Anyway, thank you for watching. I'll see you again for our next video. Bye for now.